So ito, nabili ko to for ano lang, one hundred eighty. Ito yung stock, thirty-five watts. Tapos yung ipapalit ko is hundred watts. Ito. Yun, magandang araw mga masters. Ngayong video na to is papalitan natin yung headlight natin sa X T Z kasi na napundi na yung low, low beam niya. So high beam na lang yung ginagamit ko for a while. Tapos ngayon nakabili ako ng H four, H four bulb yung, yung bulb natin para mas makatipid ako kasi nagtanong ako sa Yamaha kung magkano yung H four na stock na bulb ng X T Z. Sabi nila is four hundred fifty pesos. So ito, nabili ko to for ano lang, one hundred eighty. Sa Auto Supply ko to siya nabili kasi yung H four bulb ay ginagamit din siya sa mga sasakyan. So same lang siya na bulb na ginagamit sa X T Z. Ang gagawin muna natin is tatanggalin natin tong headlight, uh, A S I niya. Meron lang siyang dalawang bolt, ay tatlong bolt. Isa, dalawa, tsaka meron din dito sa likod. Yan, tsaka meron din doon, yan. Tatanggalin natin yan. ten millimeters ata yan. Ito, Allen, Allen to na five. So ayan, bali natanggal na natin yung mga screws. Yung tatlong screws. So matatanggal na natin to. Ayan. So binasa ko yung manual. So na pwede nyo itong hilahin. Ayan. Katapos, kunin nyo tong para rubber. Ayan. Tabi muna natin doon. Tapos, merong holder ng bulb dito which is nakascrew. Ito yung holder niya. Yung holder ay nakascrew. So, tatanggalin din natin yung holder. Yan. So, yan. Um, meron tayong star screw. Tatanggalin natin siya. So, ayan. Natanggal na natin yung holder. Tapos, yung isang screw ng holder. Pero yung isa is nandun lang. Pagkatapos yan is mahihila na natin yung lumang H four bulb, tawag nito. Kung nakikita nyo, yung specific wattage ng stock bulb is thirty-five watts. Yung ipapapalit ko sa kanya is hundred watts. So mas maliwanag to. Ito yung stock, thirty-five watts. Yan. Tapos yung ipapalit ko is hundred watts. Ito.
So, hindi ako sure kung meron ba siyang negative na epekto. Baka lalakas yung drain ng battery. Ayan. Pero alam ko is mas maliwanag talaga itong hundred watts. So, binasa ko sa manual na advice talaga nila na gamitin lang is thirty-five watts, which is ito. Pero for the sake of this video is susubukan natin gumamit ng hundred watts. Yan, update ko na lang kayo kung meron bang negative effect or masusunog ba yung wirings o ano. Pero ito yung gagamitin ko ngayon. So susubukan ko muna kung gumagana ba yung bulb. Is yung bagong bulb is, ay nga pala, kung mag-handle kayo ng H four na bulb is hindi nyo siya hahawakan sa, sa kanyang, uh, bulb na glass kasi madadamage siya. So ayan, try ko muna. Papaandarin ko yung motor. Yun. Liwanag nga siya eh. Napakaliwanag nga. Ayun, high and low. So babalik na lang natin lahat. Unahin natin yung bulb mismo. Just ganyan. Meron naman siyang mga guide para alam mo siya kung saan mo siya ibabalik. Babalik na lang din natin yung holder. Yan. So tandaan nyo lang paano nyo siya kinuha para ganyan, ganun nyo din siya ibabalik. So next is ibabalik natin yung goma. So siguraduhin nyo na lang na nabalik nyo ng tama itong goma kasi para hindi mag, mag-moist yung lens natin dito. Hindi siya magtutubig. Ibabalik na lang din natin tong socket. Usually, yung ginagawa ko bago ko talaga binabalik tong A S I is tinitest ko ulit siya. Kasi kung nabalik mo na ito lahat tapos hindi may, may mali pala, tatanggalin mo na naman. So, ginagawa ko is tinitest ko siya ulit. Yan, gumagana na siya. So, wala nang problema. Pwede ko na siya ibabalik. So, ayun, uh, tapos na. Napalitan na natin yung headlight bulb. Yan, gumagana na siya ulit. Kung nagustuhan niyo yung video, give this video a thumbs up. And kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe to my channel para, uh, masubaybayan yung mga ganito na video. So, ayun lang. Uh, stay safe kayo lahat. Peace out.
Les rêves des amoureux sont comme le bon vin. Ils donnent de la joie ou bien du chagrin. Affaibli par la faim, je suis malheureux. Volant en chemin tout ce que je peux, car rien n'est gratuit.